Tiklo ang top six regional most wanted person ng Bicol Region matapos itong madakip ng F two Intelligence Section Unit ng Regional Mobile Force Battalion sa Antipolo, Rizal. Nakatutok dyan si Patrolwoman Maria Danica Bongo.
Bandang alas onse ng gabi nang dakpin ng F two Intelligence Section Unit of R M F B N C R P O ang isang babaeng kinilalang top six Regional Most Wanted Person of Bicol Region. Paghihiganti ang nakikitang dahilan para sa kanyang namatay na asawa na siya ring dating aktibo sa makakaliwang grupo kung bakit siya umanib sa ganitong samahan. Kaya naman ang inihaing warrant of arrest sa kanya ay bilang paglabag sa the Anti-Terrorism Act of two thousand twenty of Republic Act eleven four seven nine. Kinilala ang sospek na si alias Nora, limampu't isang taong gulang, tubong Sorsogon at kasalukuyang naninirahan ngayon sa Antipolo, Rizal. Hindi mapagtatagumpayan ang ganitong operasyon kung wala ang tulong ng iba't ibang sangay ng gobyerno tulad ng F two Intelligence Section Unit of R M F B N C R P O together with ninth M F C, Barcelona M P S Sorsogon, Makati City Police Station Intelligence Section, Parañaque City Police Station Intelligence Section, Valenzuela City Police Station Intelligence Section, Antipolo C C P S Warrant Section, R I U five, N I S G N C R, and R I D N C R P O, under the direct supervision of Police Colonel Mario P. Malena, Force Commander of R M F B, and with the strong leadership of Police Major General Jose Melencio C. Nartatez Junior, Regional Director of N C R P O. Nakapiit naman ngayon ng nasabing sospek sa Custodial Facility Unit ng F two, Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City.
Mula dito sa Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O sa pamumuno ni Police Colonel Mario P. Malana. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Maria Danica Bacal Subungo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.